Nice. Tayo ng balo. <laughs> Pak. <laughs> Eh, master. May, may tumawag pa. Balo, oh, balo. Huli ni Master Baron. Laban, master, laban. <clears throat> Uy, lalim. Uy, ang lalim. Natin si Master. So, dali ng balo si Master. Ah. You know. Lalim balo. Kanina pa yan, Master eh. Ano, kaya? Kaya? Ako, takma. Yan.
Ay, nice, master.
Okay. <laughs> Nice.
Thank you. Hmm, tama niya, master, oh.
Hmm, laki oh. Oo, Master.
Hmm?
Uy, may gasgas na oh.
Tama niya siya. Taroy, kanya mo.
<laughs> Tadtad ah. Aray, <laughs> grabe. Fish on.
Kabahan ako eh, kanina.
<laughs> Nice.
Eh, salamat kay master.
Okay. May kinilaw na. Sure na kinilaw.
Talaga to. Ang nag-aabang ng balo dyan.
<laughs>
Ito ng balo. Christian Balanuba, tsaka ano, Elmer Trinidad. Ito.
Yan talaga.
Balo gusto nyo, di ba?
May laman na naman.
Walang ano, ano ba ito eh.
Op, na naman si Master. Rumpi yata. Rumpi yata, Master. Atras ako. Uy, ang laki. Ang laki balo, Master. Atras ako, atras ako. Baka matamaan ako. <laughs> Kalaki niya, Master. Uy, grabing ano nyo. Grabing laban niya. Hilahin mo lang pa tabi, Master. Hilahin mo lang. Uy, laki. <laughs> Baka huwag mo lapit sa akin ha. Sige, sige. Hilahin mo lang. Pagurin mo lang. Ha? Uy, yun na. Sumirit. Aroy. Sumirit pa, sumirit. Sige, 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 Master. Sige, Master. Huwag mo ipaharap sa akin ha. Uy, baka magsirit. Katakot. Oops. Wait lang. Uy, wait lang. Op. Wait lang, wait lang. Uy, putol. Kailangan ako magdakma. Tae.
Ang laki nun.
Ang laki. Inangat mo kasi. <laughs> Dapat inangat. Inangat mo.
Makano ba?
Sayang.